Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Magluluto ako guys na aming tanghalian, tilapia.
Hindi fresh yung tilapia namin guys. Merong iba na hindi fresh. Ayan, katulad nito, nadurog na. Ayan. Ayan guys, timplahan lang natin to guys. Lagyan natin guys muna ng bawang. Lagyan natin guys ng Lee Kum Kee soy sauce. Lagyan din natin guys ng marinated, barbecue marinade. Ayan, barbecue marinade guys. Ayan, isa-isahin din natin yung isa-isa kong lagyan ng soy sauce tong tilapia. Lagyan din natin guys ng paminta. Ayan, isa-isahin ko rin to guys. Ayan, pigaan din guys natin ng kalamansi. Ayan guys, nalagyan ko na lahat ng kalamansi. Pinigaan ko na siya ng kalamansi. At ating, ilutuin na. Ayan, naglagay nga pala ako guys dito ng konting oil. Kasi nga dumidikit ang yung isda. Tapos magluluto din ako guys ng gulay. Ito na yung aming gulay, repolyo, carrot, sayote. Yan lang guys kasi wala na kaming gulay talaga, ubos na. Tara, luto na tayo. Sa Friday pa kasi guys ang deliver ng gulay namin. Kaya ito, paubos na ang aming gulay. Luto natin guys tong carrots at saka sayote. Dito naman guys ay magpiprito ako ng isang pirasong tilapia lang. Kasi ito ay para sa senior citizen. Ayan. Lagyan ko lang siya ng asin at saka bawang at paminta. Ito yung barbecue. Tilapia barbecue. Baliktarin natin guys itong, oh my goodness, nasunog na pala. Lagyan na natin guys itong repolyo. Ayan, ubusin na natin ito kasi wala na kaming gulay. Ayan, check naman natin to guys, itong isang tilapia. Ayan, hindi pa masyadong luto. Ayan, ito naman isa guys. Ayan. Lagyan natin guys ng oyster sauce. Magic sarap. Paminta. Lagyan na rin natin yung bell pepper guys. Ayan guys, luto na rin itong tilapia. Tanggalin na natin.
Ayan guys, luto na itong gulay. Ayan. Ayan guys, luto na itong tilapia at saka itong gulay. Ayan, kain tayo guys.